Magandang araw, mga kabayan. Ako si Crazy Castro at kayo ay nanonood sa Tinig ng Bayan. Mga kwento ng totoong buhay ng ating mga Pilipino sa loob at labas ng bansa. Sa episode na ito, ating pag-uusapan isang realidad na tahimik pero malalim ang kwento ng mga naiwan at nag-iwan. Ngunit bago ang lahat, atin munang alamin ang mga balitang sariwa at makatotohanan.
Ayon sa pinakahuling datos mula sa Department of Migrant Workers, mahigit 1.9 milyong Pilipino ang nagtatrabaho sa ibang bansa ngayong taon. Noong Setyembre 2025, inilunsad ang bagong programang Balik Pamilya Assistance na layuning mapadali ang pag-uwi ng mga OFW na nais magsimula muli sa Pilipinas. Sa kabila ng mga balakid ng ating mga kababayan ay nanatiling matatag para sa pamilya at para sa kinabukasan. Ngayon ay mapakinggan natin ang kwento ng isang ina na nagbabakasakaling makapagbigay ng magandang kinabukasan sa kanyang pamilya. Isa sa kanila si Nanay Lorna, 43 anyos, isang domestic worker sa Saudi Arabia. 11 taon na siyang nagtatrabaho roon para sa kinabukasan ng kanyang anak. Hindi man sigurado, pinatuloy pa rin ni Nanay Lorna ang nasimulan niyang pangarap kahit pa man siya ay nahihirapan at malayo sa pamilya. Araw-araw akong gumigising na alas 5 para maghanda ng almusal sa amo. Pero ang iniisip ko, ang almusal ng anak ko sa Nueva Ecija. Nung umalis ako, 7 taong gulang pa lang si Carla. Ngayon, 18 na siya. Hindi ko nasaksihan ang kanyang unang sayaw, unang medalya, unang heartbreak. Hindi ko sila naalagaan, nayayakap, at nakakausap araw-araw. Sa katunayan, hindi madali ang naging karanasan ko. Masyadong mahirap dahil iba ang kultura, lengguwahe, paniniwala at etika. Kahit pa man ganon, nanatili akong matatag para sa kinabukasan ng aking pamilya.
Nakakaantig, Nanay Lorna. Maraming salamat sa pagbabahagi. Tunay ngang walang kapantay ang sakripisyo ng isang ina. Sana'y maramdaman mo ang yakap ng buong sambayanan sa pamamagitan ng programang ito.
Para sa huling bahagi ng ating programa, pakinggan naman natin ang tinig ng mga anak na naiwan sa Pilipinas. Sa kabilang dulo ng tawag at remittance, naroon si Carlo at Carlos, ang anak na naiwan. Narito ang bahagi ng kanyang sulat para sa kanyang ina.
Dear Mama, salamat po sa lahat ng sakripisyo. Alam kong hindi madali ang trabaho mo. Pero minsan, nagtatanong ako, "Mama, bakit kailangan mo pang umalis?" Minsan, naiinggit ako sa mga kaklase kong may nanay sa PTA, sa birthday, sa graduation. Ako, si Lola lang kasama ko. Hindi ko galit ang nararamdaman ko, kundi pangungulila. Sana pag-uwi mo, hindi ka na aalis. Kasi Mama, ang pinakamahalagang padala ay ang ikaw.
Mga kwento ng sakripisyo, pag-ibig at paghihintay. Muli, ito ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, pakinggan natin ang mga tinig ng mga tahimik na bayani. Dito lamang po sa Radyo ng Puso.